Los Angeles Lakers angat uli sa standings. At Luka Doncic at Austin Reaves best duo daw ngayon sa N B A. Pero bago yan, naipanalo nga ng Los Angeles Lakers ang kanilang pangalawang sunod na road trip matapos nilang talunin ang Charlotte Hornets sa score na one twenty-one one eleven. Isang matinding laban ang ipinakita ng Lakers, lalo na nang muling manguna si Luka Doncic sa koponan. Muling umarangkada si Doncic at nagtala ng thirty-eight points, five rebounds at seven assists. Nakagawa rin siya ng five three-pointers at naging tampok sa social media ang kanyang poster dunk laban sa isang player ng Hornets. Ayon pa sa mga commentators, tila bumalik daw ang anyo ni Doncic noong kanyang sophomore year, kung saan mas agresibo at mas athletic siya kumpara sa mga nakaraang laro. Hindi rin nagpahuli si Austin Reaves na nagtala ng twenty-four points, five rebounds at seven assists, habang si Rui Hachimura ay bumawi matapos ang kanyang mahinang performance laban sa Hawks. Sa pagkakataong ito, nagpakitang gilas siya sa pamamagitan ng twenty-one points na nagbigay ng malaking tulong para sa panalo ng koponan. Dagdag pa rito, nag-ambag si DeAndre Ayton ng fourteen points at six rebounds, ipinakita ang kanyang consistency sa ilalim ng ring. Samantala, si Marcus Smart ay muling ipinamalas ang kanyang defensive prowess matapos magtala ng season-high seven steals, bukod pa sa twelve points, four rebounds at six assists. Dahil dito, muling napatunayan ni Smart na siya pa rin ang isa sa pinakamahusay na perimeter defenders sa liga. Sa panig naman ng Charlotte Hornets, nagsayang ang matinding opensa ni Miles Bridges na nagtala ng thirty-four points, eight rebounds at five assists, habang ang rookie na si Kon Knueppel ay nagdagdag ng nineteen points. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, hindi pa rin nila napigilan ang matinding opensa ng Lakers sa huling bahagi ng laro. Dahil sa panalong ito, muling umangat ang Lakers sa Western Conference standings at nagkaroon ng panibagong kumpiyansa ang buong koponan. Ang magandang performance ni Doncic at ang balanseng kontribusyon ng kanyang mga kakampi ay patuloy na lumalakas ang chemistry ng Lakers. Samantala, ang Minnesota Timberwolves ay kasalukuyang humaharap sa malaking problema sa kanilang point guard position ngayong season. Dahil dito, nagsimula na silang maghanap ng mga posibleng opsyon upang mabawasan ang playmaking pressure na nakapatong sa mga balikat nina Anthony Edwards at Julius Randle. Isa sa mga pangalan na lumulutang bilang potensyal na target ng Wolves ay si Ja Morant ng Memphis Grizzlies. Ayon sa ulat ni Jon Krawczynski ng The Athletic, nakipag-ugnayan na raw ang Minnesota sa Memphis upang malaman kung available si Morant para sa isang posibleng trade. Sa isang panayam sa Sirius X M N B A Radio, sinabi ni Krawczynski na sinusubukan lang muna ng Timberwolves na tingnan kung may posibilidad na magbukas ang pinto para sa isang kasunduan. Wala pa raw konkretong pag-usap, ngunit kung magpapatuloy ang hindi maayos na laro ng Wolves sa darating na Disyembre, posibleng maging mas seryoso ang interes nila kay Morant.
Ang problema, mahirap para sa Minnesota na negosasyon para sa isang manlalaro tulad ni Morant dahil malaki na ang kanilang payroll. Sila ay lampas na sa luxury tax line at sa first apron, kaya limitado ang kanilang galaw sa paggawa ng trade. Ibig sabihin, kailangan nilang magpadala ng katumbas na sweldo o mas mababa sa halaga upang makumpleto ang anumang transaksyon. Gayunman, kung makuha ng Timberwolves si Ja Morant, maaari nitong baguhin ang direksyon ng kanilang season. Si Morant ay kilala sa kanyang explosiveness, playmaking ability at kakayahang magdala ng enerhiya sa laro. Sa kasalukuyan, tila desperado ang Minnesota na makahanap ng tunay na floor general na makakatulong kay Edwards at Randle sa pagpapatakbo ng opensa. Kung mangyari ang trade, maaaring maging isa ito sa pinakamalaking balita ng N B A season.